Laro ni Michael versus Ondoy ng Sindangan. Yang sumilip at titira, yan si Michael Bolabola mga idol, ha? Tira dos, pumasok. Next is tira 3 si Michael. Mahirap ang forma ng bola mga idol, oh. Mahirap ang kanyang kinalalagyan pero unti-unting kinalat ni Michael ang bola. Nagiging open ball nang pumasok ang 3. Tingnan natin ang tira sa 4. Naku, ginanon lang. Grabe, ganda. Ganda na pagkapasok sa 4. Ayan, umaaligid-aligid na lang si Ondoy ng Sindangan mga idol, no? Baka hindi na yan makatira. Tira 5. Ayan, open ball na mga idol. Wala na. Tira 6 na. Ayun. Medyo alanganin ang city. Medyo alanganin ang city mga idol, ha. Pinatay lang ang pamato. Pinatay lang ang takbo ng pamato ni Michael, no? Tira 8. Tatlong bola na lang mga idol, no? Sino bang mag-akala mga idol na ganyan ang mangyayari? Mauubos pala. Mahirap kaya yung nag-uumpukan ng bola. 3, 4, 5. Pero nabuwag talaga ni Michael. So nagkakantsawa na lang ang dalawa mga idol. Yan ang magandang nanonood. Bibiruan. Ang kukunin ni Michael dito mga idol ay 19. So ito mga idol, last ball na si Michael. Tingnan natin. Ayan. Panalo na si Michael dito mga idol.